Sa muling pagbubukas ng grand opening light dito sa Cauayan City, Isabela, ay siyang nagbibigay ng liwanag, saya at pag-asa sa bawat mamamayan na Cauayeño.
Sa pagmulat ng mga mata,
kagandahan lang ang nakikita. Madali itong
Ang bawat ngiti ng bawat mamamayan ng Cauayeño ay siyang sumisimbolo sa diwa ng Kapaskuhan.
Pagmamahal ay ibubuhos. Lahat ng mga hidwaan ngayong Pasko'y matatapos. Hahawi ang mga ulap.
Pag-asa'y magliliwanag.
Ang pag-ibig ng Diyos
sisinag sa lahat.
Ngayong Pasko'y pag-ibig ang kailangan ng daigdig. Kay ganda ng lahat. If we will just love. Ngayong Pasko'y pag-ibig ang kailangan ng daigdig. Kay ganda ng lahat. If we will just love. If we will just love. Just love. If we will just love. Love, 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 love.
Sa pagbukas ng mga bibig, ang tanging sinasabi,
mababait na salita,
may dalang ginhawa.
Sa
Ready, hep, hep!
Hooray!
Hep, hep!
Hooray!
Yan, ganun po dapat tayo. Masayang masaya kasi malapit na po ang pag-celebrate natin ng Pasko. At ngayong gabi po, we are lighting our City Hall as a sign of a better future.
Cauayeños, let the countdown begin! In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Merry Christmas, everyone! Woo!
Malasakit, pagkakaisa at inobatibong kakayahan upang makaalpas. Oh, meron din ako dyan. Makaalpas sa ahon ng pagsubok sa ating buhay.
Just love. Just love. Just love. Just love. If we would just love.
Hahawi ang mga ulap.
Pag-asa'y magliliwanag. Ang pag-ibig ng Diyos sisinag sa lahat.
Ngayong Pasko'y pag-ibig ang kailangan ng daigdig. Kay ganda ng lahat.
If we will just love, ngayong Pasko'y pag-ibig ang kailangan ng daigdig. Kay ganda ng lahat. If we will just love, if we will just love, if we will just love,
If we will just love.
Kalat natin ang
Let's get love.
Dumamay at magmala.